Mga kaibigan, dumating na yung pinakahihintay ni Ate J B, no? Dumating na yung order nating ng mga alak. Tiba-tiba si Ate J B sa ating order. Tingnan nyo. Hello, Dong. <laughs> Ayan mga kaibigan, dinamihan ko na talaga ang alak. Kasi nga, magpapasko na. Tingnan nyo naman. Ang laki ng babayaran ni Ate J B. Mga kaibigan, happy morning sa ating lahat at happy Christmas na rin. Ito na naman po ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate J B. Ayan, so masaya talaga tayong lahat dahil malapit na po ang Pasko. Ilang araw na lang ay Pasko na po. Kaya naman, naisipan ko talaga na gumawa ng vlog ngayon, no? Gumawa ng video dahil po sa isang bagay na nakatulong po talaga sa amin. Last Christmas po, no, year two thousand twenty-three, napakalakas po ng aming bintahan, napakalaki ng aming sales. Pwede nyo pong panoorin yung video ko last, no, December two thousand twenty-three. Ipinapakita ko po ang bintahan namin noon kung bakit marami mga customers ang pumunta sa tindahan namin. Dahil po sa isang bagay na kung hindi man lahat, most of my kakompetensya, no, ay hindi po ginawa ang bagay na ipapakita ko sa inyo. Kaya naman, dear friends, marami sa kakompetensya ko ang nawalan ng customer. Hindi naman talaga totally nawalan, pero for, uh, by that time, kaibigan, Pasko at saka New Year, yung mga customers nila, yung iba, pag mala, nung malapit ng gumabi, napunta po dito, nagpunta sa akin ang mga customers ng mga kapitbahay ko na may sari-sari store din, no? So, iba nilang customer ay nagpunta sa tindahan ko mga malapit ng evening, ayan, mga six P M onwards. Pumunta po dito yung mga customers nila dahil sa isang bagay na ginawa ko na hindi ginawa ng aking mga kakompetensya. Kaya naman kaibigan, ipapakita ko po ito sa inyo at sana gawin nyo rin po ang bagay na ito. Natitiyak ko kaibigan, katulad ni Ate J B, no? Lalong lalakas ang iyong bintahan ngayong Pasko at syempre kikita po kayo ng malaki. So ngayon, ipapakita ko po sa inyo at sana gawin nyo talaga ito. Ayan mga kaibigan, ito na yung mga sinulat ko, no, na na-order ko na po sa suki kong supplier ng mga alak at saka sigarilyo. Don't mind my handwriting na lang ha. Medyo pangit talaga <laughs> ang handwriting ni Ate J B. So ngayon kaibigan, uh, kukunin na namin ni Francis yung uh, mga bottles. Ito yung ginagawa namin paghahanda. Ngayon na medyo malapit na ang Pasko kaibigan. Today is December nineteenth. Kaya, ayan. So, kailangan talaga before magpasko, uh, mag-stocks na tayo. Alin, Princess? Tinawag ko si Princess. Princess! Ayan. So, alert na alert. Tingnan nyo. Ayan. <laughs> Ayan, kaibigan, no? Yung iba. Pastor! Ayan. So, kaibigan, tingnan nyo naman. So, kung nakita nyo kaibigan sa aking previous vlog, nag-order po ako ng mga uh, soft drinks at saka alak. Tingnan nyo naman. Di ba? Walo lang, walo na, walo.
Eight?
Ay, siyam.
Eight piece.
Ayan, so iyan. So, siyam na lang muna, kaibigan. <laughs> Kasi yung ibang puhunan ni Ate J B, ibabayad ko pa sa Puregold at saka kay Grocery. Ayan. So, mag-stock muna si Ate J B ngayon ng siyam. Siyam na bottles. Ayan, siyam na ano, Red Horse tsaka beer, their friends. And then the next day, siguro two days from now, mag-stock na naman tayo. Huwag nating paabutin talaga yung Pasko dahil baka magkaubusan. Sakto raman gud ko siyam, sorry.
Uwang.
Kato daw, na pero sana. Oh, ayan. So, siyam na muna, kaibigan. By the way, sarado po ang aming computer ngayon. Computer shop kasi Christmas party po sa paaralan. So, ma- medyo maingay yun. Naririnig nyo, maingay. Kasi nga Christmas party, ay meron pala tayong customer habang tayo ay nagvi-video. May usay mo nang. Yan, usay mo nang?
Biplop.
Beef loaf. Bibigyan naman natin, kaibigan, gamay. So, may customer tayo, sinang pasing bibili ng beef loaf. twenty-six ang beef loaf ni Ate J B, no? Ayan. Sabi na ko, sakto na.
Napay napay homey beef.
Homey beef. Tingnan, oh, pilaw. Chicken man eh. Bibili rin siya ng homey beef, kaibigan. Wala, chicken na lang ni. Homey chicken, ug Lucky Me beef.
What katong blue usa tong blue ha?
Quick chow. Oo. Gusto niya ng homey beef, kaibigan.
Ka chicken lang.
Chicken na ah. Usa. Chicken na lang daw kasi naubusan si Ate J B. Usa lang ng homey beef. Patok na patok ang homey beef, kaibigan. Mas masabi nila, mas masarap po daw ito kaysa Lucky Me. Ayan. So, tigin muna natin yung paglabas ng ating mga bote. Kasi may franchise og twelve thirty-eight.
Pila man eh.
Ayan. So, susuklian na muna natin mga kaibigan, ha. So, masaya tayo, masaya talaga tayo, kaibigan, no? Habang tayo ay nagvi-video, ay may bumibili. Salamat. So, ngayon kaibigan, balik na tayo, no? Si Francis ay naglilinis. <laughs> Napaka, man, usa ka so, litro dako ko, eh, duha ka gamay. Ayan, so mahilig talaga si Francis maglinis. Ako lang hindi ma mahilig maglinis. So ito yung aking bodega, kaibigan. Yung iba palang mga bote ko, hiniram po ng mga nag-inuman. Pero hindi ako nabahala kasi po may deposit. So seven pesos po ang isang beer na malaki. Tsaka maliit na rin. seven pesos ang litro ang deposit ni Ate G B. Kailangan talaga may deposit, kaibigan. So plan ko na nga ano na mas taasan pa, siguro ten pesos na. Kasi yung suki kong supplier, hindi na sila tumatanggap ng deposit. Kailangan bote talaga. So para talaga isauli ng aking mga customers, mga kapitbahay ko, siguro ay ten pesos ko na lang ang deposit. Ngayon kaibigan, no, wala na ngang laman, tingnan nyo, oh. Kasi nga hindi sinauli. <laughs> Hindi sinauli ng mga bumili yung aking mga bote. Siguro para sa kanila, maliit lang yung seven pesos na deposit. Kaya siguro ay ten pesos ko na. So ito kaibigan, Uh, bibilhin natin lahat, no? Ito. Iwan ko kung anong gagawin ko. Wala na talagang bote, no? So maghanap tayo ng bote sa mga kapitbahay natin. Bibili ako ng bote. And another customer, kaibigan. Nasa mo dong? Dapat mga kaibigan, no, ready palagi yung ating tindahan, no? May occasion man o wala. Lalo na pag may occasion. Kagaya kay Ate J B, nagpa-deliver po ako kay, ano, kay Grocery Their Friends. Ito yung resibo ko, no? Tingnan nyo, no? Three days ago, nagpa-deliver ako kay Grocery. And then yesterday po, nagpa-deliver tayo kay Pure Gold. So, dapat full pack yung ating tindahan. Pero kaibigan, tingnan nyo. Kahit pa bagong delivery si Ate J B, tingnan nyo naman. Kaunti na lang ang lamahan ng aking tindahan kasi nga, thank you so much God, mabintang mabinta po ngayong ano, December. Siguro dahil yung mga kapitbahay natin ay maraming pera, no? Tumanggap sila ng bonuses ng thirteen month. Kaya naman, ayan, tingnan nyo, konti na lang ang laman. Itong mga cakes dito, kaibigan, tsaka mga biscuit, tsaka mga candy, halos maubos dahil nga sa Christmas party. Iyon yung uh, nilagay ng mga kids sa gift nila for exchange gift. Kaya, ayan, halos maubos. Tingnan nyo, no? Umuwi na yung mga bata. Shout out sa mga bata, no? Yan, tapos ng kanilang party, kaibigan. Ito yung school, their friends, maingay kasi party. Ayan, so nakaready na po yung ating mga batos. Kulang pa yan, kaibigan, ha? Si Francis kasi ay naglilinis pa. Francis! Ayan, tingnan nyo, naglilinis siya, kaibigan. Hindi pa siya tapos na kunin yung mga bote, pero naglinis siya. So itong aking refrigerator, mga kaibigan, hindi ko ito ginagamit yung isa kasi mahal yung kuryente. Pero pag may occasion, ginagamit ko po ito. Ito lang muna ang ginagamit ni Ate J B. Kasi nga, ano, uh, walang occasion. Okay, pag walang occasion, ito lang ginagamit ko. Tsaka yung uh, uh, refrigerator ng aking kapatid. Kasi yung kapatid ko, malaki yung kanilang ref. Yung iba ko mga beer, doon ko po nilalagay. Ayan. Ito yung ref ko, kaibigan, na ito, uh, hindi ito sira pero hindi siya masarado. Kasi wala nang ano dito, guma ba ito? Anong tawag? Rubber? Ayan, ito rin, kaibigan. Ma mabilis or ma mabilis talaga mag-ice yung mga ye yung mga tubig natin, mabilis tayo makagawa ng yelo. But then ang problema, ganun pa din. Itong ating uh, ano ba to? Uh, rubber, rubber, no? Pero ito talaga, uh, sayang kaibigan, two years lang mahigit. Not more than three years ata, no? G E pa naman ito, yung pinakamahal ko na ref, mahigit twenty thousand pesos. Pero nasira na yan. Pinagawa ko na yan, pero nasira pa rin. Buti ito kaibigan, ah, rubber lang sa pintuan lang, no? Ayan, so nasaan na ba si <laughs> Francis? Ayan si Francis nasa labas. Ayan, so naglalagay pala siya ng bote sa labas. Ayan, so kailangan talaga kaibigan na again, again po, huwag natin hintayin na magpasko or kahit anumang occasion, huwag natin hintayin na maubusan tayo ng mga paninda. Always talaga, naka-ready po tayo.
Whether may occasion or wala, whether fast moving ang mga paninda or hindi fast moving, dapat may stocks tayo. Okay, as much as possible, huwag tayong maubusan ng mga stocks ng mga paninda. Katulad kay Ate J B, hindi ako naubusan pero malapit na talagang maubos. Kaya before ito maubos kaibigan, pupunta kami ni Francis mamaya doon sa Pamilihang Bayan or sa uh, Metro, Metro Store kaibigan, isa sa mga pinakamalaking supermarket dito sa place namin. Ay, another customer. Unsa mo day?
Itong hairclip.
Hair clip, hairpin? Ayan, may bibili ng hairpin their friends kasi si Ate J B ay nagtitinda rin po ng hairpin. Saan ko ba? Asa tong hairpin ko? Nga pwede mo tong daghana ko? Eh? Ayan kaibigan si Ate G.
Ilonggo pa damo.
Oh, damog gid ha. Titingnan na muna ni Francis kaibigan kung nasaan ang hairpin ni Ate J B ha. Teka lang po. Ayan. Ayan mga kaibigan, ito na yung sinasabi ko na kahit hindi fast moving, dapat magtinda tayo, di ba?
Siyempre, magpagwapa man sila.
Yung hair clip kaibigan, hairpin. Ayan, hindi ito fast moving, hindi rin ito food products, pero si Ate J B ay nagtitinda.
Pagwapa.
Tingnan nyo, may customer bumili. Kasi nga, katulad ng sinasabi ko kaibigan, kahit hindi pa yan pagkain, dapat magtinda dito tayo. Katulad dito, mga brass, mga tsinelas, ayan, mga net bag, magtinda tayo kahit hindi fast moving. Kasi may maghanap talaga, hindi mo siya fast moving, pero tiyak na may maghanap. At dadami yung customer mo, lalo't ikaw lang nagtitinda sa place nyo, talagang dadami yung mga customers. Kasi, kaya isang tip kaibigan ha, extra tip, kahit hindi fast moving, kahit hindi pagkain, dapat magtinda tayo. Total hindi naman ma-expire. Katulad dito kaibigan, playing cards. Ayan, hindi ito fast moving kaibigan. Nagiging fast moving na ito pag may lamay. Ayan. So, hindi ito fast moving pero may naghanap. Kaya si Ate J B ay nagtitinda. And yung mga paper, ay, nahinga sa Ate J B. Yung mga paper, ano ba to? Tingnan natin, papakita. Paper plate. Hindi ito fast moving kaibigan pero nagtinda ako kasi malapit ng Pasko. Yung mga magpa-party, uh, maghanap sila. Tingnan nyo, no? Paper plate. Ito, plastic nga, glass. Plastic cup ba ito? Tawag. <laughs> So, nagtitinda tayo niyan kaibigan kahit hindi pagkain, kahit hindi fast moving. Kahit kaunti lang kaibigan, magtinda kayo. Kaya sure naman may maghanap. Kahit hindi pa fast moving, okay? So, plus factor sa tindahan mo kaibigan, pag magtinda ka ng mga produkto na wala sa iyo mga customer. Dito sa place namin, dalawa lang kami nagtitinda ng tsinelas. And ito, ako lang kaibigan, yung nagtinda ng tsinelas pala, yung pinsan ko sarado ng kanyang tindahan. Iwan ko kung bakit, nagtitinda tayo ng mga battery, di ba? Lahat kaibigan na pwedeng itinda, basta legal. Magtinda po tayo, okay? Shout out nga pala ka Pure Gold, no? Nag-deliver sila sa akin ito, five plus one. Ayan, so yung bodega natin kaibigan, Medyo wala na yung lahat ng beer na bottles dito. Nilagay na ni Francis sa labas. Ako kaibigan, may stocks pa talaga ako ng beers. Ayan, may customer na naman tayo. Ayan, gaya ko eh. Tingnan nyo. May mga beers pa si Ate J B. Pero bakit ako nag-order kahit may marami pa akong stocks? Kasi nga, alam ko kaibigan na napaka-importante na palagi tayong may stocks para hindi tayo maubusan. Tingnan nyo, no? Kung may extra pera kayo kaibigan, shout out. Galing sila sa party. <laughs> Ayan. Kung may extra pera tayo kaibigan, eh gamitin na natin. Bili natin, gamitin natin pampuhunan, kapital. Kahit may stocks pa tayo. So, mag-stocks pa rin tayo. Dagdagan ng ating stocks. Lalo na ngayong holiday season, ngayong Pasko kaibigan, dahil sure talaga, mas magiging mabinta. Baka katulad last year kaibigan, na halos maubusan yung aking supplier. Until naubusan talaga sila noong twenty-five. Buti na lang may ibang pang mga tindahan, mga suppliers na nabilhan si ni Ate J B. Pero nyo na nga, sarado po. Yung supplier ko, napunta ko sa ibang supplier na medyo mahal. Kaya ngayon, natuto na si Ate J B. Eh, sorry, medyo maingay. Natuto na si Ate J B kaibigan na dapat talaga mag-stocks ako. Kung mayroon akong pera, extra puhunan, gagamitin ko talaga. Kahit marami pa akong stocks, dagdagan ko. Total, hindi naman ma-expire yun agad-agad. At kikita pa ako ng malaki. Mga kaibigan, dumating na yung pinakahihintay ni Ate J B, no? Dumating na yung order natin ng mga alak. Tiba-tiba si Ate J B sa ating order. Tingnan nyo. Hello, Dong. <laughs> Ayan, mga kaibigan, dinamihan ko na talaga ang alak. Kasi nga, magpapasko na. Tingnan nyo naman. Ang laki ng babayaran ni Ate J B. Chiko na ko palihog sa botilya, Dong. Sakto ba? Okay ra? Yan. Hello! Shout out! <laughs> Meron sa name, Ate, shout out ang kusog. Joseph Ang! Yan, nagikan din eh. Tagyan is mga pugo. Isa sa mga mag-ari, may-ari ng pugo. Kay Ang ang apelyido. La, siya yung isa sa mga mag- may-ari ng pugo, ha? <laughs> Joseph Ang. Yan, kuha na ni ko. Shout out. <laughs> Hala! <laughs> Yan, mga kaibigan, masaya. Dapat masaya lang tayo, no?
Ako kay sa uncle ko.
Ay, kasi yung uncle mo ba si Uncle? Ang uncle! Si Uncle! <laughs> Happy talaga kayo. Yeah, kay Chin Barito. <laughs> Ano kaibigan, happy tayo. Thank you so much, guys. Sakto na ba tilya dong?
Sakto ra.
Ayan. So, thank you so much. Dapat talaga kaibigan, no? Damihan natin yung ating mga orders. Kasi nga, malapit na yung Pasko. Baka maubusan sila. Takot talaga si Ate J B, their friends, na maubusan. <laughs> Baka maubusan. Dagan pa makikustocks dire dong. Ako na nang <laughs> bitaw. Lagi andam ko ay. Order pa ko sunod. Bako pa ba ako nag-order? Latangaran ko sa kadlaw. Nag-order ba ako ato nag-adlaw. Yan. So masaya tayo kaibigan, no? So habang siya po ay
Kuha na gusto ka masiyo gamay, no?
nag-unload. Ay, manusa kami siya. Ayan. So habang siya po ay nag-unload, babayaran na po natin, ha? Kukuha mo na ng bayad si Ate J B.